Nilalakbay pa ng nakararami upang matikman ang iba't ibang pagkain na may iba't ibang kultura at tradisyon. Ang bansang China ay nagiging isang dakilang destinasyon dahil sa mga masasarap at abot kaya nitong mga pagkain tulad ng hot pot, dim sum at marami pang iba pang mga lutuing Chinese foods na naging paborito na nating kainin, na kung saan ay naging bahagi na rin ng mga hapagkainan sa iba't ibang sulok ng mundo. Ngunit ang nakababahala ay nakakasiguro nga ba tayo na ligtas ang ating mga kinakain? Lalo na't usap-usapan ngayong partikular sa bansang China na kung saan ay gumagamit sila ng hindi ligtas na mga sangkap sa pagluluto, tulad ng gutter oil at saliva oil. Ano nga ba ang mga ito? Paano kaya nila ginawa ang proseso ng mga ito? Yan ang ating alamin. Ang isyu ng gutter oil o recycled oil na ginagamit sa ilang mga restaurant sa China ay unang nadiskubre noong two thousand sa mainland China ng isang street vendor ang natagpuang gumagamit ng langis na nakuha mula sa basura ng mga restaurant. Sa Taiwan, ang unang dokumentadong kaso ng gutter oil ay iniulat noong nineteen eighty-five. Ang gutter oil ay tumutukoy sa iligal na gawain ng paggamit muli ng cooking oil na lampas na sa itinakdang panahon ng kaligtasan para sa pagluluto. Ito rin ay maaaring tumukoy sa proseso ng pag-recycle ng rancid yellow grease na nakokolekta mula sa mga pinagkukunan tulad ng mga fryer ng restaurant, basura sa kusina at maging sa mga sewer drains. Ang paggamit ng gutter oil ay lubhang ikinababahala at madalas ay humahantong sa pag-uusig. Halimbawa na lamang ay noong twenty fourteen, isang malaking iskandalo ng gutter oil ang nabunyag sa Taiwan na nakakaapekto sa daang-daang kumpanya at libo-libong kainan, at ilan sa mga ito ay posibleng na-export pa sa ibang bansa. Kung nakatira ka o nagpunta ka na sa China, marahil ay nasubukan mo na ang gutter oil nang hindi mo nalalaman. May viral na usapin sa internet tungkol sa isang manggagawa sa restaurant na nag-i-strain ng chili oil mula sa basurahan. Ang oil na ito ay kinukolekta para gamitin muli sa susunod na customer na gusto ng maanghang na hot pot. Ang isang tao na lumapit sa manggagawa at nagpakita ng pag-alala tungkol sa kalusugan ng publiko. Ito ay nagdulot ng pag-uusap kung saan tinanong ang manggagawa kung may pagmamalasakit ba siya sa kanyang pamilya. Kahit na alam ng marami ang hirap ng pagkakakitaan, may ibang nagpapakita ng pangamba sa posibleng epekto nito sa mga mahal sa buhay na kumakain ng kontaminadong langis. Sa kabila ng mga hamon sa kabuhayan, ipinakikita nito ang halaga ng tamang pag-uugali. Ang gutter oil o D G U ay isang malaking issue sa China at patuloy itong lumalala. Isa itong katotohanan na dapat malaman ng mga tao. Ito ay isang pangkaraniwang bagay sa bansa na may iba't ibang klase nito.
Ito ay tumutukoy sa gawain ng pagkokolekta ng langis, putik, mantika at iba pang basurang material mula sa kanal o mga grease trap sa labas ng mga restaurant. Sa kabilang banda, ang mga individual ay kumukuha ng mga material na nahuli sa grease at langis. Iniipon ito sa mga timba at pagkatapos ay binebenta sa mga planta ng pagpoproseso. Ang mga planta na ito ay sumasailalim sa iba't ibang proseso, kabilang ang pagkukulo at pag-strain upang gawing langis na tila bagong bili. Bilang resulta, ang mga prinosesong langis ay iniimpake at ibinebenta. Kadalasang nahahalintulad lamang ito sa isang brand new cooking oil. Ang iligal na langis na ito ay pinamamahagi sa mga restaurant at individual sa mas mababang presyo na nag-aalok ng magandang oportunidad na kita para sa mga namimili. At ang dahilan kung bakit nila ito ginagawa, dahil iniisip nilang ito ay libre. Kailangan lang ng kaunting oras upang kunin ito sa kanal at manhole cover, pati na rin sa mga gutter at iba pa. Pagkatapos ay maaari na itong ibenta. Ngunit hindi naman ito nagbibigay ng malaking kita. Ang mga nagkokolekta sa katunayan ay hindi ang mga gumagawa ng mga oils. Kinokolekta lang nila ito at dinala sa mga maliit na mga clandestine na mga pabrika. Pagkatapos nito ay pinoproseso nila at binebenta para sa malaking kita. Sa kabila nito, hindi natin lubos maisip na maaari itong ibenta sa kalahating presyo ng brand new oils at kumikita pa rin ng malaki. Ito ay naging malaking problema na hinaharap sa China dahil napapasok ito sa mga restaurant. Kahit pa sa mga mamahaling resto o sa mga mumurahing kainan, hindi mahalaga ng mga may-ari ng kainan ang seguridad nito. Ngunit mas inaalala pa nila ay kung saan sila makakatipid. Hindi natin masisiguro kung nakalalasong langis na nga ba ang ginagamit sa pagluluto ng iyong pagkain. Walang nakakaalam dahil ang epekto ng pangmatagalan at ang mas kinatatakutan nito ay posibleng mauwi sa sakit na kanser. Ang ikalawang uri ng langis na pinag-uusapan natin ay ang Koshu Yu o saliva oil. Ito ay napakakaraniwan sa mga restaurant na may mga anghang o maanghang na lutuing hot pot. Ang hot pot sa China ay napakasikat. Ito ay isang sabaw o sopas at niluluto ito sa harap ng mesa at kinukuha ang mga piraso ng karne at gulay at inididip ito sa kumukulong mainit na sabaw at ito ay niluluto ang karne at pagkatapos ay kinakain. Ito ay sinasabing ang sabaw ay ang chili oil nito ay ginagamit muli na kung saan ay mayroon ng laway ng mga taong gumagamit ng mga ito.
Sa pangalawang paggamit ng chili oil nito ay napakakaraniwan. Pinaniniwalaan na ginagamit sa mga restaurant sa bansang ito. Kinukolekta muli ang chili oil mula sa kanilang sariling restaurant na kung saan itinapon na nila ito o mula sa ibang restaurant. Ngunit ang tanong ay, bakit kaya patuloy pa rin itong ginagawa hanggang ngayon? Ito ay naging isa sa mga problema ng China sa mahabang panahon. Ngunit sinasabing may batas na raw ito na kung saan ay kapag merong nahuhuli na nagbebenta ay may pagkakataon na bitayin. Na sa katunayan, may ilan na ang binigyan ng parusang bitay para sa pagbebenta at paggawa ng gutter oil. Ngunit ang naging problema ay hindi tinututukan ang mga kasong ganito, kaya ay kaunti lamang ang tunay na nahatulan ng bitay. Ito ay naging dahilan kung bakit ito nagpapatuloy at lalo pang lumalala, sa kadahilanan na marami ang nakakalusot at kaunti lang ang nahuhuli rito. Ngunit sa kabila ng lahat ay ang pinakamalaking dahilan kung bakit ang gutter oil ay patuloy na naging isang malaking problema sa China ay dahil ang ekonomiya ay kasalukuyang nagdaranas ng malaking paghihirap, kaya dahil rito ay ang ganitong klaseng oil na pagluto ay ang pangunahing sangkap sa lahat ng lutuin sa China. Halos lahat ay prinito sa langis na ito. Ang ganitong klaseng usapin ay hindi basta-basta na mababasa lang sa mga balita. Hindi ito isang bagay na aaminin ng gobyerno ng China. Ang pagtuklas at paglaban sa gutter oil ay patuloy na hamon at ang otoridad sa China at Taiwan ay nagpapatupad ng mga hakbang upang masugpo ang paggamit nito. Ang mga taong nahuli sa pagpapatakbo ng ganitong mga iligal na gawain ay nakakatanggap ng matitinding parusa sa bilangguan. Ang mga mananaliksik ay patuloy din sa pagtatrabaho upang makahanap ng mga paraan sa pagtukoy ng iba't ibang sangkap sa gutter oil gamit ang mga advanced na pamamaraan tulad ng one H N M R Proton Nuclear Magnetic Resonance, M A L D M S Matrix Assisted Laser Desorption, Ionization Mass Spectrometry at H P L C, High Performance Liquid Chromatography. Ang problema ng gutter oil at saliva oil sa China ay isang malubhang isyu na hindi lamang nakakaapekto sa kalusugan ng mga mamamayan, kundi pati na rin sa integridad ng pagkain at ekonomiya ng bansa. Una sa lahat, ang paggamit ng gutter oil at saliva oil sa pagluluto ng pagkain ay isang malaking banta sa kalusugan ng mga kumakain. Ang mga kemikal at mikrobyo na maaaring matagpuan sa mga langis na ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit at komplikasyon sa katawan. Ito ay isang malaking panganib sa publiko, lalo na sa mga nagtatrabaho sa industriya ng pagkain at sa mga regular na kumakain sa mga restaurant. Pangalawa, ang paggamit ng gutter oil at saliva oil ay nagdudulot ng pagkalat ng korupsyon at kawalan ng integridad sa industriya ng pagkain. Ito ay nagpapababa ng tiwala ng mga mamamayan sa kalidad ng mga pagkain na kanilang binibili at kumakain.
Bukod dito, ito rin ay nagdudulot ng hindi patas na kompetisyon sa mga negosyante na sumusunod sa tamang pamamaraan ng pagluluto at paghahanda ng pagkain. Upang masolusyonan ang problema ng gutter oil at saliva oil, kailangan magkaroon ng malakas na pagpapatupad ng batas at regulasyon sa industriya ng pagkain. Dapat itong samahan ito ng mas mahigpit na pagsubaybay at pagsusuri sa mga sangay ng gobyerno upang matiyak na ang mga establishmento ng pagkain ay sumusunod sa mga alituntunin at pamantayan sa kalidad at kaligtasan ng pagkain. Bukod dito, mahalaga rin na magkaroon ng edukasyon at kampanya sa publiko upang maipakita ang mga panganib ng paggamit ng gutter oil at saliva oil sa kalusugan at kaligtasan ng mga mamamayan. Dapat rin itong samahan ng pagbibigay ng alternatibong paraan upang matiyak ang mga negosyo ay may akses sa ligtas at murang mga sangkap sa pagluluto ng pagkain.